The object of love is not getting something you want, but doing something for the well-being of the one you love. Gary Chapman.
Welcome to Usapang Light,
Ang
Ang podcast
ang
podcast na walang
na walang halong
podcast na walang halong
halong tama.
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 Usapang Light Podcast is available on Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, and we also upload our content sa YouTube channel.
Please do follow us sa aming Facebook at Instagram accounts at Usapang Light Podcast.
Yes.
Teka lang, kilala niyo ba yung binasa ko kaninang quote kung sino si Gary Chapman?
Hindi ko siya kilala. Kilala mo siya?
Ang kilala ko ay si Tracy Chapman. <laughs> Yung kumanta ng Fast Car.
<laughs> Ang kilala ko si Gary V.
B? <laughs>
<laughs> Bakit?
Gary Leasing, ganun.
<laughs>
<laughs> So, sino ba si Gary Chapman?
Actually, very significant si Gary Chapman sa topic natin for today dito sa ating February miniseries.
Woohoo!
Yes, <laughs> dahil we will dive deep sa love language sa episode natin ngayon.
Oh.
And,
Basahin mo nga ulit kasi hindi ko masyado na-gets yung kanina.
okay, sige.
Ulit, ulit.
Para maintindihan natin masyado.
Okay. Sige. The quote is, "The object of love is not getting something you want, but doing something for the well-being of the one you love."
Parang yung sabi sa Bible na love others as you love yourself. It's not about something na yung ine-expect mong gagawin nila sa'yo, but rather yung gusto mong gawin mo sa kapwa mo.
Ang understanding ko naman, totally unselfish kind of love.
Yes.
Mm-mm.
Na kahit na hindi mo siya gusto or different yung paniniwala mo. Pero because yun yung makakabuti dun sa taong mahal mo, yun ang gagawin mo.
Yun. More like that.
Kumbaga, yung action mo is wala kang ine-expect na something in return.
Yes, oo. Not to your benefit.
You're doing it for the benefit of someone you
Yes.
You love.
love. Yeah.
Parang love is unselfish.
Yes. Love is unselfish.
Unselfish, parang gano'n.
Yes. Oh, tama. Anyway, yun nga. Si Gary Chapman is actually an author, speaker, and counselor. At siya yung nag-introduce ng love language.
Nauso kasi ang love language a few years ago. Or recent, kahit ngayon, uso siya sa social media.
Ay!
Ano ang love language? Parang gano'n.
Ayun, si Chapman kasi, being a counselor, meron siyang napansin na pattern sa mga couples na kina-counsel niya.
So, psychology siya.
Pastor.
Pastor siya.
Actually, he is a pastor aside from being an author and a counselor. Well, ganun naman, di ba? Ang mga pastor ay nagka-counsel din.
Nagka-counsel.
Ayun. So, yun nga, meron siyang napansin na pattern sa pagka-counsel niya ng mga couples. Tapos, na-realize niya na yung misunderstanding nung mga couples, kung ano yung need nila. That led him to come up with 5 love languages.
Doon pinanganak yon.
Okay.
Actually, yung first book niya was published in 1992 pa.
Okay.
Matagal na rin pala.
Oo. At yun nga, ang title, literal, ang title ng book niya is The Five Love Languages.
Para siyang sa different types of intelligence.
Mm.
So, there are different kinds of intelligence. May yung sa IQ, EQ, yung mga ganun, different types.
Yes.
So, sa love, may different types din pala.
Oo, tama.
Ano ba yun? Ano ba yung mga 5 languages na yan? American, Chinese, <laughs> Tagalog, gano'n yan.
<laughs> Bakit? Bakit puro ano tayo?
<laughs>
<laughs> Parang last episode pa wala yung mga jokes natin. <laughs> Baka wala nang makinig sa atin.
Tito and tita jokes.
<laughs> Hindi, sige. Ang 5 love languages based kay Chapman at sa book niya is words of affirmation, quality time, physical touch, acts of service, and giving gifts.
Mm-hmm. Oh.
Ano yung kanya-kanya nating love languages? Kung aware kayo sa mga love languages niyo.
Mm-hmm.
Parang meron tayong episode before na tinackle natin din tong love languages na to.
Somehow. Oh,
Medyo, oo, yes.
Oo, dinaanan.
nadaanan.
Medyo na-touch natin.
Oo.
Siguro, hindi mo lang siya napapansin or nabibigyan ng meaning, pero yun na pala yun.
Mm.
Halimbawa, sa family mo, mahilig kang magbigay ng regalo sa nanay mo, sa mga kapatid mo, yun.
Mm.
So, ang love language mo pala ay gift giving.
Gift giving.
So, ngayon, mabibigyan mo na siya ng term, ng katumbas na word.
Oo. Ah, yun pala yun.
Mm-mm. So, ikaw, based dun sa, o gusto mo ba ng definition ng each love language for you to
Ay, pag-usapan natin
Isa-isahin natin.
isa-isahin
one
Para malaman
natin?
language, love language at a time so can identify.
natin kung saan tayo papasok pala.
Oo.
Okay, sige.
Sige, tingnan natin.
Well, yung words of affirmation, actually, ang focus niya is yung through spoken words.
Mm.
Praise, appreciation, ganyan. Yung kapag yung primary love language ng isang tao, eh, words of affirmation. Gusto niya yung nakakarinig siya ng mga kind words, encouragement, uplifting ano.
So, ikaw yung may need niyan, kumbaga.
Oo, correct.
Ah.
Yun. Kumbaga,
So, kumbaga, mas na-appreciate mo kapag ka mas naririnig mo yung may nagsasabi, yung pinupuri ka.
oo. Yan, correct.
Ah.
Yung may affirmation or halimbawa, parang hindi kita iiwan.
O
Yung mga
Yung mga
kaya,
ganon.
ganyan.
gusto mong sasabihin talaga sa'yo yung I love you, ganyan.
Mm.
Oo, yan. Oo, correct. Yung talagang verbally, they
Mm.
Mm.
express na everyday, nire-remind mo siya na mahal na mahal kita, ganyan, hindi kita iiwan, andito lang ako para sa'yo, yung mga ganyan.
Mm.
So, yun yung words of affirmation.
Mm. Yun yung need.
Yun yung need, oo.
Oo.
Kumbaga, pagka
Meron,
So, kumbaga, ikaw, kung alam mo na yun yung need niya, yun yung gagawin mo.
sinabi mong,
yeah.
correct. So,
Para hindi siya masabi na, ay, hindi na niya ako gusto, yung mga ganon.
So, itong mga dinidiscuss natin na love languages, ito yung paano mo mararamdaman.
Mm. Mm.
Kumbaga, ito yung way mo para maramdaman mo na mahal ka ng isang tao.
Okay.
Yun.
Mm.
Ito yung need mo, parang gano'n.
Oo. So, yun yung words of affirmation. Yung quality time naman, ito naman yung magkasama kayo.
Nagde-date, ganyan, lumalabas.
Oo, you spend time together or yung undivided attention ng isang tao na parang yung mga ganitong tao na ang love language nila is quality time, they appreciate kapag ka, andun ka, present ka, let's say magkausap kayo, nakababa yung phone ng kausap mo, nakafocus siya talaga sa'yo, nakikinig siya talaga sa'yo, yung ganon, yun daw, yung sa quality time.
Kaya, ginagawa kayo together.
Oo. Tapos yung physical touch, obviously, this is the, I think, most straightforward na love languages of all. Kasi ito naman yung affection. Physical affection.
Gusto niya lagi nakadikit.
Kaya PDA.
Clingy.
Clingy. <laughs> Ganyan. And oo.
Gusto niya lagi nakadikit, PDA, ganyan.
Well, aside from sex, they feel loved when their partner, let's say, hold their hands, touches their arm, gives them a massage, hugs, yun, kiss, yun yung ano, physical touch.
Nakaakbay. Hugs.
Tapos, acts of service.
Oo.
Pinaghuhugas ng pinggan.
Mismo. Yan.
Pinagluluto.
Oo. Running errands for someone you loved.
So in short, boy.
<laughs>
Ang hanap niya.
Yaya, katulong.
<laughs> Yaya.
<laughs> Ah, di ba?
Hindi, basta <laughs> yung ano yun nga, yung you're doing something for them. So, pagka yun yung love language ng isang tao, na-appreciate nila even the smallest things na ginagawa mo for them. Yun yung acts of service. And lastly, tama ba? Last na, receive. Okay.
Yes.
Yung receiving gifts naman, for someone na ito yung love language, they feel loved kapag ka nakaka-receive sila ng presents or regalo.
Apat pa. Gusto ko yun ah.
Although, hindi naman ibig sabihin to materialistic yung tao, no? Parang,
Medyo lang.
<laughs> Slide.
<laughs>
Slide.
itong mga tao daw to, they don't just treasure yung mismong gift itself, but also yung time, tsaka yung effort na nilagay nung taong nagbigay sa kanila nun. Hindi lang naman, correct, oo.
Yung the act of giving yung gift.
Tsaka yung ano, yung maalala ka, di ba, no?
Oo, na.
Masarap din naman sa feeling yung, oo.
So, yung pag-mansary, ganyan, anniversary, birthday, lahat ng okasyon.
Oo. At saka ano eh, actually, hindi naman to limited sa relasyon. This also applies sa family, sa friendship.
Sa friends.
So, sa tingin nyo, dun sa limang love
Okay.
5.
languages na yun, ano yung top 3 na love language nyo?
Ah, so not necessarily isa lang, no? Pwedeng lahat yun, ganun ka.
Oo. Yeah, pwedeng meron. Correct. Ako actually, nire-rank ko siya.
Possible. I-rank mo lang, ganun.
Oo, parang gano'n. Pero sige, ano yung top 3 nyo na tingin yung love language nyo?
Ako wala akong masabi unless siguro someone mag-point out na, ay, ito, si Terence gusto nito lagi, ganito, ganyan. Hindi ko masabi. Mas gusto ko kasing nasa bahay lang eh.
Feeling ko gift giving. Feeling ko gusto mong, ikaw yung giver.
Nakaka-receive ako yung binibigyan.
Hindi. Ikaw yung giver, actually.
Ah, ako yung giver. Ah.
Hindi, pero ikaw, sa sarili mo, ano yung paraan na you feel loved? Ikaw ba na-appreciate mo pagka hinahawak-hawakan ka, pagka hinahug ka,
Binibigyan ka ng regalo.
or binibigyan ka ng regalo, or ikaw ba gusto mo na pe-praise ka? Gusto mo bang nakakarinig ka ng affirmation na parang, oy, Terence, ang galing-galing mo, keep up the good work, yung mga ganyan.
Parang wala nga sa mga nabanggit eh.
<laughs>
Wala, oo, hindi ko ano eh. Parang okay.
Hindi mo nararamdamang may taong kahit nanay mo?
Oo.
Oo nga. Like, yung ano, na you feel appreciated kapag ka
No. Siguro pagka ano lang, siguro pag ano, yung mga, uy, ang galing mo naman sa ganyan, siguro ganun.
sa words of affirmation.
Words of affirmation siguro.
Feeling ko yun kasi, di ba, lagi niya sinasabi marami siyang fans.
Kasi madali akong mabudol eh. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ayun.
Madali akong mabudol eh.
Kaya yun.
Madaling bolahin.
Ako, ang feeling ko, acts of service, yung gustong, gustong, gusto. When people go out of their way to help me or do something for me, tuwan-tuwa.
So in short, errand boy ang tawag mo.
<laughs> Hindi lang sa akin, for me din, para sa ibang tao, yun din kasi yung gusto kong gawin, oo.
Ganun, yun din yung language mo for others.
Na ayoko kasi, hindi kasi ako marunong magbigay ng regalo. Hindi rin ako masyadong expressive sa emotions ko. And then, yung time, pwede rin sa akin yung time. Gusto ko, kasi feeling ko connected yun eh.
Mm-mm.
Yung acts of service and yung quality time. Feeling ko connected sila. Tapos, ano pa yung isa? Physical, ano yung isa?
Physical touch,
Touch? Hindi rin ako masyado dun kasi ayaw ko nga masyadong hinahawakan ako eh.
words of affirmation.
Yun. So, feeling ko yung dalawa, yung mas sa akin, acts of service tsaka quality time. Ikaw?
Ako, same, same. Actually, ang top ko, quality time.
Quality time.
Mm. Ako na-appreciate.
Eh, lagi kang ang late eh. Paano magkakaroon ng quality time?
<laughs>
Salamat sa pagbabasa.
<laughs>
Quality time naman daw, hindi on time.
<laughs> Quality time, hindi on time.
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi. Ako na-appreciate ko yun kapag ka someone will make time for you, ganon.
On time?
Tapos, yun nga, sa akin yung bonding, I appreciate more yun kesa sa makareceive ako ng regalo, kesa sabihin mo sa akin na na-appreciate mo ko.
Mm-hmm.
Parang mas sa akin, mas okay sa akin yung oo, quality time at saka yung acts of service.
Gawa.
Kasi ako ganun din yung love language ko. Lalo na sa family. Ay yung, yun, bawa, may gagawin ako for them, yung ganun.
Kailan nga ulit na start to? 1992, no?
Oo, 1992 inintroduce ni Chapman.
So, 1992 siya inintroduce. Nung 1992, ano tayo nun? High school tayo.
Bata pa tayo.
Ano tayo nun?
Hindi pa!
Elementary, grabe.
<laughs> Elementary ba?
Elementary.
Sige, i-reveal mo pa yung age natin.
Oo, grade 3.
Huwag mo nang sabihin kasi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> So, di ba, sa lala mo nung high school may uso yung slam book.
Oo.
Tapos doon may mga tinatanong doon, what is love? What's your favorite color? Who is your crush?
Your crush. Oh my God.
What's your favorite song?
Mm-hmm. What do you want to be when you grow up?
And yung mga ganon.
Mm.
And in relation sa pinag-uusapan natin, isa sa question doon is what define love or what is love. Naalala niyo ba yung mga sagot niyo doon?
Oo.
Ayan. <laughs>
Diyos ko, cringe eh.
Ano yung sagot mo doon?
Ano, ang favorite ko dating isagot, ano, love is like a poison <laughs> that can kill a person. Ang pa-morbid. Ang pa-morbid, di ba? Hindi ko alam.
Ulitin mo!
Ulit, ulit, ano?
Natatawa ka, hindi marinig.
Love is like a poison that can kill a person. <laughs>
<laughs>
Ang morbid, di ba? Yun lagi ko sinasagot.
Ah?
Ang ganda kasi nung pagkaka-rhyme niya.
Talaga ba?
Hindi ko na, siguro that time, hindi ko pa alam yung deeper meaning niya. Na, pero totoo yun ah.
Pero totoo din naman.
Totoo yun, di ba?
Oo, totoo naman.
Pero nung time na yun, nung high school, ang reason ko lang, parang, ang ganda niya pakinggan, parang,
Oo.
May rhyme.
May rhyme
<laughs>
may rhyme, oh, yun.
kasi.
Sige, okay to, tapos kakaiba siya.
Mm.
Yun.
Ang common lagi ko lalo sinasagot dyan, mabilis. Love is blind.
Ano ba yan?
Love is blind.
Ano ba yan?
Corny.
<laughs>
Nagtipid sa characters?
Love is blind.
Ako dalawa, pinagpapalit ko yung love is a four-letter word. <laughs> Tapos, <laughs> at saka yung love is like a rosary that is
Parang kanta yan.
That is full of mystery.
full of mystery. <laughs> Mahilig
Tapos may drawing ka pang gano'n na rosary dun sa...
<laughs> kasi tayo sa mga rhyme-rhyme nun eh, diba?
Dati, oo. Ang cringe nun. Sus ko. Tapos,
So ngayon, after 5 years <laughs> from high school, <laughs>
from high school, no? Now, up to now.
So, college pa
now,
<laughs>
rin tayo ngayon.
<laughs> ano na yung based sa mga experiences in life natin, sa mga nakita natin, pinagdaanan, ano na ngayon ang definition ng love?
Wow. Mm-hmm. Sa lahat ng heartaches na pinagdaanan.
Wow, heartaches.
Oh, good times, heartaches.
Heartaches! <laughs>
Ano nga ba?
Parang wala. <laughs>
Love is many things. <laughs> Love is many things.
Ako siguro ano, masasabi ko eh, love is just an emotion that fades away.
Wow.
Oh.
Parang napaka-bitter naman, no? <laughs>
<laughs> Napaka-bitter naman.
Parang napaka-bitter naman, no? Lilipas din yan.
Literally was.
Parang ganun eh.
Mm-mm.
Because sabi nga, walang forever.
Nothing is permanent in this world.
<laughs> Walang forever eh.
Bitter talaga nito ni Tito Terence eh.
Hmm.
Pero I agree ah.
Pero totoo ah.
For me, yung love is a fleeting emotion na eventually it can fade, na dapat mong i-nurture kung gusto mo siyang magstay or magtagal.
Oo. Correct.
So nasa sayo kung paano mo siya aalagaan, i-grow. Kasi for example, mahal mo nga, based sa topic natin last time, mahal mo nga siya ngayon pero toxic yung situation. So, alis ka doon. So, eventually, mag-fade din yung love na yun.
Mhm.
Kasi hindi siya yung right kind of love.
Mm.
Pero kung nasa good situation ka naman, tapos inaalagaan mo siya, nag-exert ka ng effort, yung love language mo nabibigay sa'yo, then mag-grow siya, magtatagal siya. Pero hindi siya yung talagang love, that's it. Hindi siya ganun. So, maraming factors na nakaka-affect.
Oo. Diba? Oh, nag-agree din kayo sa sinabi ko.
Yeah, I agree nga, tama.
<laughs>
Parang si Kat eh may ibang version eh.
Hindi, parang ano, kasi syempre dati, ang alam lang naman natin nung younger years natin, oh, crush, crush, ganyan.
Mhm, mhm.
Akala natin simple lang yung mag-boyfriend, girlfriend ka, Magsabay kayong maglalakad pa uwi.
Di, may nag-aaway nga, nagsusuntukan nga paglabas
Palabas ng school. True, yeah.
<laughs>
ng ano eh.
Oo.
Tapos, for sure, alam mo yun, maraming makaka-relate. I mean, ako hindi ako nakaka-relate, <laughs> pero maraming makaka-relate na parang nung yung younger years nila, umiiyak sila sa mga crush nila, sa mga naging puppy love nila, boyfriend, girlfriend nila.
Mm-hmm. True.
Pero, as we age, as we mature, doon natin nare-realize na it's more than that. Alam mo yun, it's more than love letters, it's more than calls, it's more than parang yung text, chat.
Text, chat,
Oo eh. Napakalawak at napakakomplikado niya. And mahalaga na hindi ka lang nakatingin sa malapit. Alam mo yun, yung parang you have to look beyond.
look beyond the horizon.
Oo. <laughs> You have to look beyond sa kung ano lang yung alam mong konsepto ng love. Kasi pwedeng sa atin, sa iba, mababaw lang siya. Pero very complicated, very complex, napakalawak niya. And sabi nga nila, kapag ka na-experience mo, it's beautiful.
<laughs>
<laughs>
Ah, kaya pala ang dami mong nasabi. Yun yun.
Oo, yun yun.
Kasi hindi ko pa siya na-experience.
Kaya <laughs> kaya
Oh, I doubt.
Charot.
pala laging puyat.
I doubt.
<laughs> Hindi.
Laging puyat si
I doubt. I doubt. I doubt.
<laughs> Hindi.
Katrina.
Not necessarily siguro na you were in a relationship, pero feeling
Mm.
Mm.
ko you felt it na.
Oo, hindi naman siya limited lang sa couple, di ba?
Oh. Hindi, on, All, pwedeng almost couple kayo, ganyan, pero na-feel mo na love mo na siya, ganyan.
Mm.
Ano yung ano, yung tingin yung, ano sa tingin nyo yung contribution ng love language sa success ng isang relationship?
Eh, well, syempre, obviously, kapag ka may, kumbaga, nasasatisfy yung love language ng isang tao is mas magiging matagal yung, ano, pagsasama nyo. Di ba?
For me, pag ganon, mas malinaw yung communication ninyo, malilimit yung misunderstanding, yung expectations na siset. Say for example, ang love language ko pala ay physical touch, tapos yung partner mo hindi alam yon. So, siya, pag nasa labas kayo, ganyan, for example, ayaw kanyang hawakan, hindi kanya nilalapitan.
Mm.
Sa kanya, walang issue yon. Pero for you, it's an issue pala. So, important na pag-usapan siguro or ma-realize mo na, ito pala yung need niya. So, dun pa lang, if kaya mo siyang ibigay o hindi, then mapag-uusapan nun niya. Kasi baka eventually, maging reason yan bakit kayo maghihiwalay. Kasi yung gusto niyo pala sa buhay ay magkaiba or hindi niya kayang
Doon papasok yung communication. Kasi kapag hindi nyo kino-communicate yung need ng isa't isa and Ikaw parang halimbawa, ano ka lang, tahimik ka lang, hindi mo, alam mo yun, masama na pala yung loob mo kasi hindi nami-meet nung partner mo yung love language mo. Pwede siyang mag-result sa hindi maganda, which is,
Mm-hmm.
Hanapin mo siya sa iba. Ha?
exactly, pwedeng ganun,
<laughs>
Yeah.
pwedeng ganun.
And that's why it's called love language.
Yeah, true. Oo. Mm-hmm.
Kasi may communication.
Mm-hmm.
Yun yung ano eh, yun yung
Diba?
You have to talk.
pinaka-core
Oo.
Mm.
nun.
Paano yan magiging love languages kung walang communication?
True.
Sign language. Pero communication <laughs> pa rin yun.
Tingin tingin ng mata.
<laughs> Oo, I agree.
Mm.
Yeah, so it's very important pala. At okay din na binigyan ni Gary Chapman ng meaning. Kasi before, bago siya dumating, wala siyang ibig sabihin.
Mm.
So, yun pala yun.
Oo.
Yun pala ang ibig sabihin.
Oo. So at least ma-identify mo kung ano yung need mo.
Yes. True.
And at the same time, alam mo kung ano yung, oo.
So, Beshi, i-check mo na, isipin mo na, ano ba.
Check na, oo, check. Ano ba?
Para pagka may dumating, <laughs> ang love language niya ay ano, alone time lagi.
Ba gusto ko kasi nasa bahay lang ako natutulog eh. Gusto ko ganun lang, tulog lang. Oo, oo, ganun.
Sleep. Actually, ang love language mo sa amin ay yung time mo at yung effort mo na kahit ayaw mo lumabas, <laughs> pinipilit ka namin, pinagbibigyan mo kami. No?
Yan, oo, tama.
<laughs>
Ako yun. Kaya ako naman na-appreciate ko.
Oo, quality time.
Na-appreciate yun.
Oo.
Yes.
Yes. Hindi nga lang on time minsan.
<laughs> Nakakainis. Okay na, di ba?
Ay, okay na pala, okay na pala.
<laughs> I think lahat tayong tatlo, ganun naman yung love language natin. Na we take time, we give time to each other.
Mm-hmm. Pero ako before, sobrang na-appreciate ko din pala before yung handwritten letters, yung mga gano'n.
Mm.
Na-appreciate ko yun. Kahit ngayon, kapag ka nung Christmas, may office mate ako na nagbigay ng gift, tas meron siyang handwritten letter na parang, eh, na thank you for ganito, ganyan, ganyan. Na nakakatuwa. Mas na-enjoy ko yung letter na binigay niya kaysa dun sa actual gift niya.
Kasama na gift.
Yeah.
Mm.
Oo.
Cute.
Yes.
Na 10,000 voucher.
Oo. <laughs>
<laughs> I wish, I wish.
Ay.
<laughs>
Ang sarap din naman talaga makareceive ng mga ganun. Yung handwritten, alam mo yung binigyan ng effort.
Yeah. Parang interconnected siya lahat actually.
Oo.
Except lang dun sa physical touch. Sa ngayon, naniniwala ka pa rin ba na love is blind?
Sabi ko nga, di ba, love is like an emotion that fades away in time.
It is really an emotion.
Mm-mm. Hindi siya like. It's really an emotion.
Ay, love is just an emotion. Love is an emotion that fades away in time. So, kumbaga, eh, hindi pa.
Na-experience mo na ba yun?
Yeah, I think so. Kasi ngayon, may, halimbawa, ngayon meron kang gusto sa isang bagay and then pag nakuha mo na, mawawala na yun. Merong, alam mo yun, yung sa business, merong <laughs> law of diminishing returns. <laughs> Alam mo yun? Na pagka nasa yun na, parang bumababa na ng bumababa <laughs> yung ano, <laughs> yung return.
Grabe. Grabe! Mahirap mo maging jowa, Beshi. Mahirap yan. Sa umpisa lang, yun yung, ay nako, sa umpisa lang, kaya yung sinasabihan kayo, sa umpisa lang kayo magaling eh.
Anon. Sa simula lang masaya. Ganon. <laughs>
<laughs> Pag nakuha na, wala na. Yung effort, yung nung nanliligaw pa, gantong level, si Hatid Sundo, flowers, ganyan. Tapos nung naging sila na, ay, bye-bye na.
Kasi nga, ganun nga talaga siya unless you nurture it, sabi mo nga, di ba?
Ayun nga, kaya nga.
So, ganun.
Ang takeaway ko from here is that important na malaman mo kung ano yung love language mo, be aware of it, and then communicate it to your family, your friends, or sa atin, magiging future partner natin.
Future?
Umaasa pa!
Hindi, di ba tayong tatlo na yung tatanda sa ano?
<laughs> Oo. Kasi, so alam mo na, te, alam mo na, Kat, yung mga kailangan ko.
<laughs> Alam mo na yung ano.
Bahala kayo dyan.
So, kapag nandun na tayo sa home for the aged natin <laughs> tatlo, so, ito yung magpapasaya sa akin sa last moments ng buhay ko.
<laughs>
Ito yung kailangan kong type of love language.
I think importante din na maintindihan natin siguro. Yun, kasi the more na pagka alam mo yung weaknesses mo, ma-identify mo siya, edi mas alam mo kung paano ka mag-a-adjust.
Yes. Yun nga, understanding yung love language mo at yung love language ng mga tao sa paligid mo, may it be friends, family, or partner mo, will help to enrich yung relationship mo dun sa mga tao na yun. So, it is complicated kasi hindi naman lahat kaya nating mag-adjust dun sa lahat ng love languages na yun eh. Hindi natin, definitely, kapag halimbawa ako, hindi ako ma-physical touch na tao. Pero pag natapat ako sa someone na yun yung love language niya, you really have to adjust and you really have to learn how to meet yung needs na yun nung tao na yun. So, it's all about understanding and embracing it and learning how to speak the language.
Okay, so to our listeners, kayo ba? Ano ang love language nyo? Ano ba ang sinagot nyo sa slam book nung high school <laughs> kayo? So, share nyo naman yan sa Facebook, Instagram pages namin.
At kung same pa rin ba yung definition ng love nyo nung high school kayo or kung sinagot nyo nung slam book days sa ngayon, compare ngayon.
Correct. So yeah, just remember, whether it's words of affirmation, acts of service, receiving gifts, quality time, or physical touch, love speaks in every language. So once again, please follow us on our social media pages, facebook.com/UsapangLightPodcast and sa Instagram at UsapangLightPodcast. And please do subscribe and rate us sa Spotify and YouTube.
Once again, see you later!
See you later!